Ito po ba, Tatay Doro, ay final decision na?
Oo. Pinag-isipan ko mabuti yan. Mapupuwit akong kaisip. <laughs>
Yan na talaga ang final decision mo.
Oo.
Sa mga viewers namin, gusto ko munang bumati ng magandang araw po sa inyo lahat at sa mga viewers din natin sa ating uh, dalawang platform na YouTube at Facebook, thank you, thank you so much ulit sa patuloy na panonood ninyo at pagsuporta sa ating mga videos. Ngayong araw po ay nandito ulit kami kina Nanay Isin para po nang sa ganon ay malaman na natin kung ano po yung kanilang final decision para doon sa inaalok natin na pabahay. Marami ako nabasang comment na baka ayaw nila kasi uh, dahil kay Tatay Ben. So ayun, may napag-usapan naman na kami ni Tatay Ben. At kung yun yung isa sa reason, kung tama kayo ay sasabihin natin yun sa kanila para baka sakali maisipan nila. Siyempre may dala tayong mga bigas ngayon na ipapamigay sa mga beneficiary natin, pati kay Commander. So dalan din natin sila Nanay Isin kasi nakita ko siya kanina sa labasan ay uh, pabili, bibili daw siya ng kanilang bigas at wala na daw silang bigas. So dadala natin. Tara. O yan, si Rans magdala ng ano natin. Dala natin na bigas. Isang sako tayo dyan na bigas para kay uh, Tatay Doro at Nanay Isin. At kung sakali man na mapapayag na natin sila, edi ano na lang, hahakutin na lang din natin. Sasama natin sa hahakutin. At nung nakaraan nga pala mga kabayan, before, ay after ng vlog namin dito, ay uh, nanggaling kami dyan, uh, nung papalabas na kami, uh, inabangan kami ng isa sa kabarangay dito ni Nanay Isin at uh, nagkaroon lang ng konting kumprontahan, ganun. Kasi dahil din sa sinasabi nila Nanay Isin sa kanilang kapitbahay na hindi maganda. Ibig ko sabihin, mas maraming nasabi kasi si Tatay Doro. Kumbaga kay Tatay Doro nagmumula lahat ng sinasabi patungkol dito sa kapitbahay. Kaya nga, nakikiusap ako sa kanila kung minsan na huwag na silang magsalita ng negative, di ba? Kasi yun yung iniiwasan natin na lumala pa. Pero sa ngayon naman ay okay naman na. At ang mas mainam pa rin na may alis na lang talaga sila dito sa tahanan nila na ito. Ang rasas ka lang? Goods. Tara, at marami-rami pa kami lakad ngayon ni Rans. Kaya nga maaga kaming umalis. Sakto, andito na si ano, nanay. Yan. Dito lang yung mga aso. Daming aso. <laughs> Oh, pasok mo na rin sa loob nila.
Ayan. O, para di na nabili si Nanay Isin ng bigas. Saan ka sana papunta kanina?
Doon kay Enjoy.
Bibili ng bigas?
Oo, isang kilo.
Ah, o saktong-sakto yung punta namin. Oh. Ayos na. O, dito tayo na. Halika kayo dito. Dito tayo sa Malilom. O, dito pala si Tatay Doro. Oh.
Na, nakaupo. <laughs>
Oh.
Dito ko nakatago.
<laughs> Tay, halika tayo. Dito tayo, tay. Tabi-tabi tayo dito. Oh. Hmm. Upo kayo dito. Kamusta naman, Nanay Isin? Kamusta naman?
Ganito, mabuti man.
Mabuti naman. Upo. Hmm. Tay Doro, ako na. Hmm, dito ka, tabihan mo si Nanay Isin. Hmm. Sige po. Hmm. Okay, ah. Ba, kailan pa naubos ang bigas nyo?
Yung isang araw pa.
Nung isang araw.
Isang, hmm.
Eh di kahapon, anong sinaing nyo?
Ay, natirang kaunti, yun ang kina.
Ay,
Sinaing ninyo? Oh.
Ngayon, walang wala na talaga. Papunta sana.
Si, oo nga, nakasalubong namin si Nanay Isin dun sa tabing kalsada kanina.
Oo, oo.
Kaya sabi ko nga ay kung pasaan, sabi niya bibili daw ng bigas. Eh sabi ko uwi na siya at may dala naman na kami. Oh, nasaan yung kasama niyo dito?
nag-uwi na sa kanila.
Ah, nag-uwi na.
Hmm.
Mabalik yun.
Ah.
Babalik daw siya sa linggo ay sabi naman yung isa baka anya makapiat tayo ay hindi tayo, hindi ka makabalik.
Hmm, tatay. Ayos na upo. O, kailan ba ang payout ninyo?
Aywan ko, hindi na sinasabi pa.
Hindi mo sinabi ang petsa. Basta ang sabi-sabi, ngayong April.
Ngayong May, in June, September.
April, Abril.
Ngayon,
Abril.
Abril, hindi September.
Eh di, lam, ano na, lam, lampas na tatay.
Oh, hindi.
September, ngayon September, tapos ang buwan.
Oo.
September seventeen ang sabi dati.
Mm-mm.
Sa, kaso ang petsa na ngayon ay twenty-eight na, twenty-nine na bukas.
Ay ngayon hindi. twenty. Oo, tatapos ng <laughs> buwan.
Oh, wala naman.
Hindi pa. Wala namang nagpipiat pa.
Oh, okay, kakamustahin ko kayo. Anong kamusta? Anong naging desisyon na ninyong dalawa? Ano na napag-usapan po ninyo? Ikaw, Tatay Doro, ano na po ang naging desisyon mo?
Mm.
Mahaba-haba na po yung araw na pinag-isipan ninyo.
<laughs> Ikaw, tinatanong ka.
Ano po tayo? Ano po ang sagot ninyo?
Ay, kung anong... Ay, kayo, anong kuhan niyo sa amin?
<laughs> Kung kami tayong tatanungin, gusto ko doon kayo.
Ah, di sige doon.
Doon na tayo.
Oo.
Okay, ganito, ganito ha, baka iniisip ninyo yung kasama ninyo doon. O kinausap ko na siya, siya ay ililipat na lang namin para kayo lang dalawa talaga doon. Ha?
Para, para nakakahiya na ng, ng aalis ng taon dati doon eh.
Ay, hindi po tayo. Wala pong problema yon. Kasi siya naman po ay uh, nagtuloy lang doon kasi nga walang tao. Pero kapag may tao na, pwede na siyang lumipat. Hmm.
Kayo naman ay pwede na doong ano, mag-stay. So ngayon, napayag na kayo. Bukas, lilipat na tayo doon.
Hmm.
Ha? Pero ito, kahit huwag nyo na munang ipagibayan. Hayaan nyo na muna at kung yung pamangkin ninyo ay walang matuluyan, pwede nyo siya dyan patuluyin.
Hindi nagsusulo dito.
Hindi nagsusulo.
Po, po, hindi. Pupunta nga daw doon sa amin, tutuluyan.
Saan?
Hahanapin. Doon sa <laughs> dadalhin, dadalhin na sa amin.
Sa amin ang titira.
Ah, yun lang. Baka hindi na sa tayo payagan ni Commander niyan. Kasi ang pinakiusap ko kayong dalawa lang.
Yun lang.
Oh.
<laughs>
May mga pamilya naman yata siya. Nasaan ang pamilya niya?
Ay magkalaban sila, magkakontra sila mag-ina.
Oh, yan yung mahirap kapag uh, mag-inaaway mo yung magulang mo. Hmm. Eh, wag niyo po siyang silang siyang konsentihin na na lumayo sa magulang, kumbaga.
Hindi man
Eh, sabihin niyo po siya na ayusin yung problema.
pinapalayas nga siya daw.
O, eh, baka po may nagagawang mali.
Wala, katulong daw sa paglalaba. Pag siya ang paratabo.
Hmm. Baka naman po tayo, ano, yun yung sinasabi niya sa inyo, pero napakinggan niyo ba yung magulang?
Hindi, nandito lang kami ay.
O, yun lang tay. Kasi yun, nanggagaling lang sa kanya yun. Siyempre, siya yung nagsasabi noon. Kwento niya yun ay, eh paano naman yung kwento ng mama niya? Hmm.
Pamangkin niya yung ina nun, babae niya.
Hmm, okay tayo, ganun ang gagawin natin ha. Kasi ang pinakiusap ko doon kay Commander, kayong dalawa. At saka ang pinapatira lang talaga namin sa pabahay, beneficiary namin. Eh, hindi naman namin siya beneficiary.
Hmm.
Ano? Oh. Okay, sige, bukas ay lilipat na tayo doon. Ha? Wala namang problema kung ano may tutulong din natin sa kanya, di tulungan natin yung pamangkin ninyo, ano? Kung ano pwede natin may tulong, ha? Pero doon sa pabahay, ay wag na, wag na po kayo magsama ng iba, kayo na lang dalawa, ha?
Hmm.
Hmm. Okay, bukas lilipat na po tayo doon. Ha, tatay, nanay. Hmm. O sige, tapos um, itong mga kahoy ninyo, pwede nating ipahakot din yan, pwede nating magamit yan.
Yung matitigas lang ang madadala.
Ano? Oo, yung matitigas lang. Tapos,
Gagamitin niya ng mga iwan yan.
kailangan makapag ano doon ng kulungan ng inyong ano, manok.
Yun.
Ha? Tapos, uh, paano yung mga aso ninyo?
Bakit may aso rin doon?
Apat din po yung aso doon. Yun po yung aso ng mga unang tumira doon na iwanan nila. Paano po kaya? Di kaya magrambulan yung mga aso ninyo doon?
Ah, ano yun, alpas?
Oo, alpas lang po.
Ay, sigurado yun.
O, paano po kaya? Ano po kaya pwede natin gawin?
Dapat may kadena yung aso niya.
Ha?
May kadena rin sana.
May kadena.
May tali.
Mm.
O saan, saan naman natin itatali sila?
Mata. Ay di pag may ti...
Di sa mga puno-puno doon.
Hindi ga, gagawin ng lalakan yung bahay-bahay din ng mga manok para dun sa tigkabilang kanto sila lahat.
Doon mailagay. Dapat may kadena rin yun ay mag-aaway sila ng <laughs> apat doon.
Mm.
<laughs> Dapat may kadena rin yun.
Maski maliliit yan.
Sige, gagawa na lang natin ng paraan, ano? Para hindi naman yan maging sagabal sa paglipat ninyo, ano? Para hindi na yan maging rason ng, ng hindi ninyo paglipat, okay?
Kadinahan din.
Ito po ba, Tatay Doro, ay final decision na?
Oo. Pinag-isipan ko mabuti yun. Napupuwit akong kaisip.
<laughs>
Yan na talaga ang final decision mo.
Oo.
Okay, sige tatay, salamat at napagbigyan ninyo kami. Kami naman, eh, gusto lang namin mapabuti po kayo, ha? Tatay Doro, Nanay Isin. Oh, yung nakaraan, yung paglabas namin Nanay Isin, yung bakit nagkaroon tayo ng pangyayari na ganun, matanong ko lang.
Mm.
Bakit?
Dito palagi nagsisimula.
Okay, Tatay Doro.
Yun naman isa, nagsali-sali. Hindi man yung kausap dito sa pagtalo namin ng matanda.
Okay. Tatay Doro, ganito, um, di ba kaya nga iniiwasan ko na makapagsalita kayo sa harap ng camera kasi marami kayong kabarangay dito na nakakapanood sa inyo. Alam niyo naman ang balita, napakabilis niyan kumalat, parang virus yan.
Hmm.
Oh, siyempre makakarating at makakarating yan sa kanila. Hmm, kaya po baga kung minsan eh, sinasabihan ko kayo na huwag na kayo magbabanggit ng kahit na sino. Basta't isaisip na lang natin yun, ipagpasa Diyos.
Huwag mo nang banggitin yun, pabayaan mo.
Mm-mm. So, di bali, ngayon naman ay lilipat na kayo, may iwas na kayo sa ganyang gulo.
Bayaan mo na yun.
Ha? Dahil do wala kayong kapitbahay, kayo lang talagang dalawa.
Mm.
Ano?
Pwede, pwede kami doon patay na ito lang kalapit bahay ay.
<laughs> Wala naman po tatay sa inyong gagawa ng ganun, kayo may edad na.
<laughs> Sabi
Ano? It's either lang may nagawa kayong masama din sa ibang tao, ganun yung gagawa, pwedeng ganun ang mangyari. Pero kung kayo naman ay wala naman kayong naapakan na ibang tao, wala namang mangyayaring ganun.
May kamag-anak yan dyan sa titirahan namin.
Oh, yan na naman si tatay. Nagbabanggit na naman si tatay ng ano.
Huwag ka na magbanggit, Saril.
Hindi, ang ibig ko sabihin, may kamag-anak.
Oh, may kamag-anak, may pwedeng lapitan, ibig sabihin. Oh. Tsaka huwag niyo kayo mag-isip ng ganun. Kapag po kayo ay nakikisama ng maayos sa kung sino man ang taong nasa paligid niyo, pakikisamahan din kayo ng maayos. Ganun lang naman po yun. Diba? Kung pakitaan mo ng masama ang ibang tao, baka pakitaan ka din talaga ng masama.
Oo.
Hmm. Kasi sabi nga kung ano yung tinanim, yung aanihin mo.
Hmm.
Kung ang tinanim mo sa kapwa mo ay masama, masama din ang aanihin mo niyan sa kanila.
Hmm.
Nag-imikan na baga kami nung isang araw gawa doon sa manok na dinakma.
Kami, pag nagtatalo, bali wala na. Pag nakalipas, wala na.
Mm. Mm.
Hmm.
Dinakma ni Daddy yata ko si Mami. Ay may sisi kong isa.
Kundi yung isa naman, nagsali, hindi man kasali sa problema.
<laughs>
Mm.
Sa sali-sali.
Okay tatay, kami naman hanggang sa abot ng kaya namin magpasensya o magintindi, iniintindi namin po kayo, ano? Kaya hinahabaan namin yung pasensya namin para po nang sa ganun ay, kasi alam namin na may edad na po kayo ay. Ah, basta't ang gusto na lang namin, yung mapabuti po kayo, wala na kayo ibang hiling, ha?
Ito minsan nakapagsalita nga ako, mali, mali na.
Nakapagsalita kayo ng?
Mali.
Mm.
Naiisipan ko yun.
Yung ganyan ko.
<laughs> Nasalita daw niya yun.
Ah, kasi kapag nakapagsalita ka ng ano, ng mali, hmm, bak- baka ano, okay.
<laughs> Naisip daw niya malalim. <chuckles>
Wag, wag, basta Tatay Doro, ganito, kapag nandoon na kayo, ah, unang-una, ang gawin ninyo, syempre, manalangin kayo para iligtas kayo ng Panginoon sa gab- bawat araw at gabi na pag-stay ninyo doon.
Pero ako, hindi naman gano'n. Mga nuno-nuno yun.
Ninuno.
Mm, matagal na, patay na pati.
Ah, okay. So, wag, wag na natin gayahin yun sila. Ano?
Ay, eh, bakit ako gagaya?
<laughs>
<laughs> Ayaw, hindi pa ako nakatikim ng bilanggo.
Oo. Oh, tsaka may edad na kayo, gusto nyo ba mabilanggo pa ba kayo sa edad nyo ganyan? O, basta't ah, doon, magiging mapayapa kayo doon. Alam ko yun, ha?
Ah,
Kasi malapit po nanay ang tubig doon kumpara sa pinag-iigiban mo dito.
Malapit ang tubiganan dun.
Doon po, halimbawa nandito yung bahay ninyo, laka, baba lang kayo ng konting ganyan, mayroon na po doong bukal.
Hmm.
Ano? Maganda po ang tubig doon. Hmm. Tapos, um, uh, yung ano kasi yung karpintero na gagawa nung bubong doon sa harap, hindi pa rin hanggang sa ngayon nagagawa kasi nga may mga trabaho pa rin sila. Hindi naman namin pwedeng kumbaga ipasingit kasi nga rush din yung mga ginagawa nila na bahay.
Hmm.
O kaya hindi ko pa maipagawa yung dun sa harap. Pero okay lang yun. Tambayan lang naman yun ay.
Hmm.
Pwede na natin ipagawa kapag nandoon na kayo. Ano, basta't maging available yung karpintero, pwede na yun ipagawa agad. Isang araw lang yun. Bilis lang yun. No?
Hmm.
Hmm. O sige, bukas anong plano natin? Anong...
hulihin ang mga manok.
Oh, parang may mali sa schedule ah.
<chuckles>
Pag hindi po bukas isang araw ha? Kasi parang bukas yata ay pupunta kami ng Naga.
Hmm, sa Naga.
Naga City ha? Kung hindi kami matuloy bukas, dadating kami dito ha? Kung hindi kami dumating, isipin nyo na lang na natuloy kami ha?
Napanaga, napanaga.
At kinabukasan ng umagang umaga kami dito pupunta para sunduin kayo ha?
Mm.
Magsasarili kayong sasakyan.
Opo tatay.
Di motor.
Mm-mm. Magpo-four wheels po kami ha?
Dun duro sa may sa inyo yun sa Naga.
Mm-mm. Tatay, <laughs> malapit lang.
Hindi man ako taga-Naga, malapit lang.
Tatay Doro, huwag na magbabago ang desisyon ha.
Ah. Oh.
Ano na, straight decision na yan ha.
Hmm.
Oh, ikaw naman din nanaisin kung ano ang maging desisyon ba ni Tatay Doro.
Ay sunod-sunod na ako, sunod
Talagang sinasang-ayunan mo lang.
Nakakalito paano may mga hayop kami kaya ganun ang isip.
Mm, kaya nalilito yung isip mo. Huwag mo isipin ng hayop at isasama natin lahat yan. Mm. Nanaisin Tatay Doro kayo sa edad ninyong ganyan. Ano po ba yung mabibigay ninyong aral sa mga mag-aasa-asawa? Ang daang babae ba dapat ay sumusunod sa lalaki? Kumbaga pumapasa ilalim sa lalaki o ano?
Ah, hindi, hindi.
Ay babae ang sumusunod sa lalaki.
Ang mag-asawa nagagalangan.
Pasinundanan.
Oo, kung anong gusto ng isang tama, masunod yung isa. Yung isa naman kung anong tama, masunod yung isa. Pantay-pantay lang.
Hindi totoo yung sinasabing dapat magpasa, magpasakop ang babae sa lalaki.
Basta tama, pwede.
O, pwede, ano? Okay. So, ano yan, kumbaga may napanood kasi ako niyan, na nasa Biblia kasi yon, di ba?
Mm.
Na yung tinatawag na under, oh, yan, para may matutunan yung iba.
Mali na pakinggan niyo.
Oh, yung under daw ay nalalaki, ay sabi daw sa Biblia ay, wa, uh, kumbaga ay parang kasalanan para sa Diyos yon na ang, ang lalaking under. Kasi nakasulat daw sa Biblia na ang, ang babae magpasakop sa lalaki. Kumbaga sa panahon ngayon, eh, na gantong panahon, sa panahon ngayon, ang uso na, ang, hindi naman sa, hindi naman kasi kailangang lalaki lagi, di ba? Kung ang babae ay tama din ang desisyon, why not nasundin din ng lalaki, di ba na, tatay? Hmm. Ganun yung ano, yun lang naman yung pinupoint din ni tatay. Parehas dapat, ano tay? Balance.
Respetuhan.
Oh, balance dapat. Tama si tatay, Duro. Balance dapat. Kasi papaano kung may desisyon din yung babae na makakabuti? O, eh baka isipin ng lalaki pag sunod niya, under na siya nun, di ba? So, respeto, sundin din kung tama naman.
Mayroon yan dito. Banatan dito ng palakpa niya. Nagsuko pati ng dugo yung lalaki.
Mm, yung babae, asawa niya.
Hmm.
Mm.
Mm, yun ang hindi magandang gawin. Ano? Oh, yan yung hindi magandang gaw- gawi ng lalaki na ginagawa sa babae. Ano?
La, la, babae nga ang nananakit.
Ay! <laughs> Baligtad pala. Yung babae pala ng balbag sa lalaki.
Oo.
Ay, naku po, patay.
Pero siya rin ang nagpagamot sa ospital. Hindi rin ko maglura ng dugo.
Ah, okay. So, ano pa, ano pang pwede niyong maibahagi sa mga manonood natin ng mga mag-asawa? Ano pa sa experience ninyo, ano ba yung dapat na, na sekreto para humaba ang pagsasama?
Pasinundanan. Kung sinong may katwiran, sunod ang babae. Kaya lalaki, ganun.
Um, maliban doon, ano pa?
Kung si... Huwag gumawa ng mali bawat isa.
Wala nang...
Basta tungkol mali.
Tama yun. Tama yun. Ano pa? Ano pa bang pwede? Ano pa bang pwede nating maibahagi sa kanila para, kasi kayo, matatanda na kayo pero hanggang ngayon magkasama pa rin naman kayo.
Ay kami nagpapasinundanan kung sinong may kamalian, masunod ang babae. Ma, ma, masunod sa lalaki pag mali ang babae. Ganun. Ang lalaki naman, ganun din, magpa, masunod sa lalaki.
Okay. Tsaka, oh, okay.
Gayon din ang kwan, patakaran.
Tsaka ano, uh, yung isa din sa nagpapahaba kasi ng relasyon ay unang-una tiwala. Di ba? Kung wala kang tiwala sa isang partner mo, Eh marahil mauuwi yan sa hiwalayan.
Nagpapa... Yun nga.
Kasi kung palagi kang nag-overthink o nag-iisip ka lagi sa partner mo na halimbawa bibili lang ng ganito ganyan, pag-iisipan mo na na baka may gawin na ganito ganyan, ibig sabihin wala kang tiwala. Doon pumapasok minsan yung paghihiwalayan, di ba?
Oo, hiwalay agad.
Oh. Kaya
Hindi ko
Pag di,
importante ang tiwala.
hindi ko yan naisipan kahit pa ako
pag di nagpasinundanan, hiwalay ang mangyayari.
Uh.
mag-aawa ng asawa, hindi baliwala sa akin yan.
<laughs> Kahit ba may mang-agaw kay Nanay Isin, okay lang sa'yo?
<chuckles>
Aba!
Ano man ikuwan ko, pilay na, malabo ng mata. Oh.
Oh, pero, pero gagawin mo pa yung Nanay Isin sa edad mo?
Hindi na, hindi ko na magagawa yun.
Hindi na.
Nagtanda na ako sa poder niya, dito na magpakamatay. Dito na <chuckles> dito na mamamatay ang tao sa pag, pagkasama namin.
Huwag magpakamatay. Dito na mamamatay. Magkaiba yun.
Kung sinong mauna sa amin, mamatay. Yun. Kung sinong ma- ako ang mauna sa kanya, yun, magpasensya siya parehas kami.
Ah, kung mauna dahil mahaba ang pangalan mo. Ako, hindi sa pagkakuan. Sa mag-asawa, huhulaan kong unang mamatay sa pangalan at apelyido, ina-addition ko yun. Pagkatapos, kung alin ang mahabang pangalan at saka ang maikli, ang maikli ang pangalan, yun ang unang mamatay.
Hmm, ganun ba yun, tay?
Matagal ko nang pinag-aralan yan.
<laughs> Si Rans pala, matagal-tagal ang buhay nito.
Mahaba ang pangalan.
O, pag mahaba ang pangalan sa asawa niya,
Mm.
Pag ako nagkaanak, papangalanan ko isang pad.
Oo, pag nagkaanak pala ako sa
pag may
<laughs>
susunod, pag pala ako tatay nagkapangalan, eh papangalanan ko ng ano, ng puno ang isang papel, ano, para matagal-tagal ang buhay.
pangalan kayong maikli, ah, hindi.
Hindi naman kung alin ang mahaba ang pangalan ng anak mo.
Yung natural lang na pangalan,
Halimbawa, halimbawa ang pangalan ay Elisa. Elisa. Kung anong apelyido mo, lima ang pangalan mo, kaya anim, ang puno, mula sa puno, anim ang pangalan mo.
Elisa, lima ng pangalan.
Ang apelyido mo nun halimbawa ay lima, ay di mahaba ang iyong kwan, iyong,
Ang mahirap hulaan mo, yung pareho ang bilang ng pangalan.
Eh paano po si Rans? Eh mahaba-haba ang pangalan niya. Alam niyo ba ang totoong pangalan ni Rans?
hindi.
Argalio Batangtang Junior di Mabugtian Bugti, oh.
Eh, inay, di mabugti yan eh.
Oh.
Marami ka mag-anak eh, di mabugti dyan sa Kalabaka.
<laughs> Oh, napakahaba ng pangalan niya. Eh di napakahaba ng buhay nito ni Rans, ano?
Di mabugti, ay sabi sa ko, hindi masunto.
<laughs> Okay, tanay.
Rans pala ang pangalan nito.
Yun po ang totoong pangalan niya, yung sinabi ko sa inyo. Argalio Batangtang Junior di Mabugtian Bugti. Yun ang pang ang ano niyan, ha?
<laughs> Mahaba pala ang pangalan mo,
Eh, pa, parang hindi na yan
Oh.
Rans.
paniwalaan ng
Yeah. Ano yan, haba ng pangalan mo, haba rin ang apelyido.
<laughs> Okay.
Ano, agum?
Okay, Nanay Isin, tatay, maiba ko.
<laughs>
Itong mga ilaw ninyo, nagagamit po ninyo.
hindi.
Bakit? Eh, bakit binibilad nyo pa kung hindi nyo naman nagagamit?
Ay tinitesting ko kung malakas ang hina, lingas. Kagab, nung isang gabi tsaka kagabi, naghina ang lingas. Sabi ko, bakit ang hina ang lingas itong?
Ah. Pero nung mga nakaraang araw, okay naman.
Yung primero, nagmanisa.
Oo.
Ibig sabihin, nanay, baka hindi umiinit ng ayos o naiinitan naman siya ng ayos.
Mainit. Ganyan ang pagkaga-ibilad ko.
Hmm. Baka may something lang talaga.
Ang radyo na talagang mainit na maigi.
Hindi nagana yung solar, kailangan na
Oo, baka kailangan eh i-charge na siguro. Baka hindi na gumagana yung solar niya.
Kasi yan.
Yung panel niya siguro.
Baka hindi na.
Okay.
Dapat ay sa kuwan na.
Mm-mm. Okay nanay, tatay, mag-asikaso po kayo ng ano niyo, kakainin niyo. Bukas, ng, ah, sa isang araw kung hindi bukas, dadating kami dito umaga ha. Mag-prepare po kayo.
Mm.
Tapos, ah, kukuha tayo ng service. Tapos, ah, yung service baka pwede na din yung driver tumulong sa atin sa paghakot ng mga gamit ninyo. Ano? Ano nanay?
Ang iba'y nandun baga.
Oo, pwede na tayo ditong dumaan sa may ano, sa may ah, oo, yun, doon na tayo dapat dadaan para mas malapit.
Papuntang Kamagsa,
Hindi na tayo iikot sa bayan, ha?
yung kalsadang kaliwa.
Mm.
Oo, doon na tayo.
Dito na yun sa may bamba. Pag
Okay, okay. Sige po mga kabayan, at ah, ngayong araw ay natuwa, natuwa naman ako at pumayag na si Tatay Doro doon sa ino-offer natin kasi sino ba naman yung ah, tumutulong, kumbaga tumutulong, yung tumutulong pa yung talaga nagpupumilit, di ba? Na mapabuti sila. So yun lang naman, kaya naman kami nagpupumilit na mailipat sila kasi nga alam ko mas mapabuti sila doon kumpara dito na lagi silang may kaaway. Doon wala silang magiging kaaway dahil sila ay ah, bago magkabahay nga sabi ko siguro mga fifty to one to ah, mahigit ang steps bago magsundan yung bahay na tinitirikan na bahay nila. At gusto ko man sa kanila sanang ipakita sa ngayon, pero since pumayag naman si Tatay Doro, okay na po siguro yun. Kasi kung di pa sila papayag sana ngayon, ipapakita ko muna sa kanila para mapagdesisyon na nila. Pero since okay naman ha, at alam ko namang magiging komportable sila sa pagtulog, pagtira doon, may palikuran naman kayo doon, may lutuan na doon, may ah, tubig na malapit, may pwede, maraming pwedeng pagtaniman, may mga buko din, may mga nyug.
Hindi yan, hindi pala kain yan.
Mm.
Yan, yung matakaw niyan.
Oh, at least kapag gusto nyo magluto ng ginataan, may mapagkukunan na kayo. O, di ba? Hindi na kailangan bilhin pa. O, nandun na lahat. Okay. Pwede kayo magtanim doon ng gulay. At saka, oo nga pala, kaya pag lumipat kayo doon, may papaharbis ako doon sa inyo. Tapos tataniman natin ng bago. Ha?
Anong klase yun?
Ah, basta, pagdating nyo na lang doon. Ha?
Arbisin.
Papa,
Aanihin.
Sikreto. <laughs>
ah, sikreto muna. Harvestin na ninyo yon tapos um, patataniman natin ng mas maganda-gandang tanim siguro. Ha? Okay. Sa ngayon, uh, mga kababayan, nagpapasalamat ako ulit sa lahat ng patuloy po na sumasama sa amin sa mga mission namin ni Rans, ng, ni Commander, ng team namin sa araw-araw. At uh, ginagawa po natin yung best natin para na sa ganun ay mapabuti kahit, yung, kahit paano yung mga benepisyaryo natin, kasi yan naman talaga yung mission natin, yung mapabuti sila. At kapag okay na okay na sila, tsaka naman tayo hanap siguro ng uh, kahit paano maidadagdag natin sa benepisyaryo natin. Tapos uh, kung okay-okay na sila at alam natin kaya-kaya na nila, tsaka naman tayo maglilimit din ng pagpunta-punta. Kagaya na lang ni na Abdul na napabahay naman na natin at medyo okay naman na, ay di kahit pa paano naman pupunta pa din naman tayo. Hindi naman yung talagang stop na talaga, nakat na talaga yung pagtulong. Kung minsan bumibisita pa din naman tayo. Basta makita natin na okay-okay na sila, kahit pa paano ay Ah, ano naman, kumbaga mabigyan naman natin ng, ng pagkakataon yung iba. Okay, sige nanay, tatay, ha? Nagkasikaso kayo ng ano nyo.
Ay, salamat kung sino man nagbigay sa amin pera kay, dito kay vlog.
Okay.
Ako, ang salamat ko yan, dalawang yan.
Mm-mm. Okay, tatay, kami naman nagpapasalamat kami sa inyo kasi hinayaan nyo pumasok kami sa buhay ninyo. Oh, yun naman ang pinagpapasalamat namin.
Thank you sa inyong lahat.
Okay po, nanay, tatay. Tatay ha, huwag na magbabagong desisyon mo ha.
Hmm. Oh.
Okay. <laughs> Sige, maraming salamat po at pagpalain kayo naman ng Panginoon. God bless po. Ingat po ang lahat.